Kaya pag-usapan natin ang tungkol sa mga estratehiya mo. Sa set na ito ng 40 araw, dadaan ka sa mga training video mismo. May ilang playlist. Ipapakita ko sa iyo sa isang sandali kung saan ka dapat naroroon upang matiyak na nasa tamang lokasyon ka. Depende sa kung kailan mo pinapanood ang video na ito, maaring nasa login section mo na ito. Kaya umakyat ka dito sa kanang bahagi ng aming website, i-click ang login, mag-login ka at ma-access mo ang miyembro. At makikita mo niyang listahan ng mga video ng mga miyembro na narito mismo, nakalista para sa iyo. Kung sumasama ka sa amin ngayon, nandito ka na ulit, nasa yugto tayo ng paglipat, kaya't sisiguraduhin kong nandyan ang video na ito para sa pareho. Ngayon gusto mong nandito ka, narito ang pangunahing aklatan ng mga aralin. Pumasok ka sa maliit na menu sa kaliwa dito at simulan sa itaas ng listahang ito. Dadaan ka sa aming pangunahing video ng operasyon at mag-scroll pababa sa listahang iyon. Mukhang may ilang issue ang discourse dito ngayon, pero lalabas ito kapag naka-login ka na at makikita mo ito mula itaas hanggang ibaba at may ilang playlist doon sa ibaba. Dalawa sila. Isa sa mga ito ay ang pinakaunang playlist. Mayroong mga 90 hanggang sa tingin ko mga 100 video, eksaktong 100 nandyan. At pagkatapos nito, magkakaroon ng maliit na hamon sa account, isang bagay na gusto mong bigyang pansin doon. Ang maliit na hamon sa account ay isang senaryo na pinagdaanan ko ay nagsimula sa 2.5 UHK account, 2,500. Yan ang pinakamababa, talagang pinakamababang halaga dyan. Panoorin mo simula hanggang matapos. Iyon ay lahat ng live na stream kasama ang kompetisyon sa pangangalakal laban kay Ross Cameron at Warrior Trading noong Hulyo Fings. Ito ay tungkol sa kompetisyon tumagal 4 na buwan 2021. Gusto mong panoorin ang mga iyon dahil muli talagang nakatuon ka sa pagtuturo. Nagtitrade ako mga hamon sa account. Sulit na dumaan sa mga iyon. Kaya siguraduhin pumunta pumasok diyan. Meron tayong serye ng video kung paano lapitan.